Ako si Junjun, 23 taong gulang. Ako ay isang ordinaryong binata na malapit ng magserbisyo sa militar, ngunit mayroon akong matagal ng lihim na hindi ko nasabi sa sinuman. Ito ay si Aling Hana, ang ate ng aking matalik na kaibigan na si Doy. Noong high school, tuwing pumupunta ako sa bahay ni Doy, palagi akong nakaramdam ng kakaibang tensyon na hindi ko naramdaman sa ibang bahay ng kaibigan. Ang mga ate ng ibang kaibigan ay kadalasang malapit lang ang edad sa amin, kaya't para lang silang barkada, ngunit iba si ate ni Doy. Ang edad nila ni Doy ay may agwat na 12 taon at tila nanay ang kanyang aura. Dahil sa ganda at hubog ng kanyang katawan, simula pa noong bata pa siya ay hindi siya nawawala ng manliligaw. Narinig ko na nabuntis siya sa edad na 20 at nagpakasal, ngunit ang kanyang asawa ay walang pananagutan at walang kakayahan, kaya't araw-araw silang nag-aaway at sa huli ay nag-divorce. Kapag naririnig ko ang ganoong kwento, mas lalo siyang naging mature at kaakit-akit. Junjun, pagod ka ba sa pag-aaral? Halika, kumain ka ng prutas. Opo, salamat po. Kahit ganoon ang sinasabi ko, ang aking tingin ay laging napupunta sa maling lugar. Ang kanyang katawan na lumalabas sa masikip na maong, ang pulang panty line na nakikita sa ibabaw ng kanyang balakang tuwing yumuyuko siya. Lahat ng iyon ay nagpagulo sa aking murang puso. Hindi dapat ito, naisip ko, ngunit hindi ko kayang iwasan ang aking tingin. Hindi alam ni Doy ang aking iniisip. Siya ang aking pinakamalapit na kaibigan na palaging nag-aaya sa akin na maglaro at magtawanan. Ngunit sa bawat pagpunta ko sa bahay ni Doy, lalong lumalalim ang aking nararamdaman. Naguguluhan ako kung pupunta ba ako para makipagkita sa kaibigan ko o para makita ang ate ni Doy. Lumipas ang panahon, lumipat si Doy ng malayo at natural lang na bihira na kaming magkausap. Ngunit sa aking alaala, hindi siya kailanman lumabo. Sa halip, lalong lumalim ang ipinagbabawal na kuryosidad. Ganoon ang lumipas ang panahon. Isang araw, bago ako magserbisyo sa militar, nag-inuman kami ng aking mga kaibigan, at sinabi ng isa sa kanila, "Hoy, Junjun, bago ka magmilitary, dapat magpa-virgin ka na. Bakit hindi mo subukang mang-akit ng isang magandang babae gamit ang sikat na dating app ngayon?" Dating app? Nagkikita ba ang mga babae doon? Talaga? Totoo. Maraming iba't ibang edad doon. Mula sa mga fresh 20 hanggang sa mga sexy at mature na 30. Nandoon silang lahat. Sa sandaling iyon, lumitaw sa aking isip ang mukha ni Aling Hana, ang ate ni Doy. Baka sakaling muli kaming magkita sa pamamagitan ng app. Parang imposible ang imahinasyon na iyon, ngunit kumakabog na ang aking puso. Pag-uwi ko, agad akong nag-install ng app. At nag-sign up ako sa edad na 12 taon na mas matanda sa aking totoong edad. Kailangan kong magkunwari na kasing edad ako ni ate ni Doy.
Mula sa sandaling iyon, nanginginig ang aking mga daliri. Kung sakaling talagang mahahanap ko siya, kung sakaling makumpirma ko muli ang ipinagbabawal na damdamin na inilihim ko lang sa aking puso noong bata pa, maaaring ganap na magbago ang aking buhay. Pagkatapos kong mag-sign up sa app, gabi-gabi akong nakahawak sa aking cellphone. Maraming profile pictures ang dumaan, ngunit isang tao lang ang lumitaw sa aking isip. Nandito kaya siya? Pero imposibleng lalabas siya dahil lang sa hinahanap ko siya, di ba? Paulit-ulit kong iniisip ang mga bagay na ito, ngunit patuloy kong pinagpapalit ang screen. Isang araw, isang pamilyar na larawan ang napansin ko. Isang babae na tila kahawig ng impresyon na nakuha ko noon, mas mature kaysa sa ibang ate ng aking mga kaibigan. Biglang kumabog ang aking puso. Matagal akong nag-atubili, pagkatapos ay nagpadala ako ng mensahe sa dating app chat. Magandang araw po. Nakatira po ba kayo dati malapit sa Guagua National Colleges? Ilang sandali pagkaraan, dumating ang reply. Matagal na akong nakatira doon. Pero paano mo nalaman? Sa sandaling nabasa ko ang mensahe na iyon, nawalan ako ng hininga. Malinaw na tinanong ko ang lugar malapit sa high school ko, at ang kapitbahayan kung saan kami naglalaro ni Doy. Kumbinsido ako na si Hannah ito. Ngunit natatakot akong malaman niya ang aking pagkakakilanlan. Dali-dali kong iginalaw ang aking mga daliri at nagpaliwanag. Ah, dati po kasi ako nakatira sa lugar na iyon. Naisip ko po baka kakilala ko ang lugar. Ganoon pala. Masarap balikan ang lugar na iyon, matagal na ang nakakaraan. Habang nakatitig sa screen ng cellphone, nanginginig ang aking mga daliri. Ang maikling pag-uusap na iyon ay halos nagpapatibok ng aking puso. Mula ng araw na iyon, unti-unti kaming nag-uusap. Sa simula, mga ordinaryong bagay tulad ng panahon o libangan, ngunit unti-unting lumalim sa mas malalim na paksa tulad ng kalungkutan sa pagiging mag-isa o ang kawalan sa pang-araw-araw na buhay. Matagal na akong mag-isa, kaya madalas kong gustong uminom ng kape kasama ang isang tao. Sa sandaling nabasa ko ang mensaheng iyon, nag-init ang aking puso. Nagkalakas loob ako at nagpadala ng reply. Kung gayon po, gusto ko po sanang ilibre kayo ng kape balang araw. Anong masasabi niyo? Sandali, walang dumating na reply at pinagpawisan ako sa aking mga kamay. Nag-alala ako na baka masyado akong nagmamadali, ngunit ilang sandali pagkaraan, nang mabasa ko ang dumating na mensahe, nawalan ako ng ulirat. Available ako ngayong weekend. Sa wakas, dumating ang pagkakataon na makita ko ng personal ang babaeng matagal ko nang pinapangasiwaan sa aking puso. Mula ng araw na iyon, hindi ako makatulog ng maayos.
Kung sakaling talagang lumitaw siya sa lugar ng aming tagpuan, anong gagawin ko? Ang aking puso ay kumakabog dahil sa pag-asa at takot. Nang dumating ang weekend, nauna akong nagpunta sa isang coffee shop malapit sa lugar ng aming tagpuan. Ngunit dahil itinago ko ang aking pagkakakilanlan at nagpadala ng mensahe, hindi ako makalapit. Kaya nagtago ako sa likod ng isang puno sa tapat ng coffee shop, tinitingnan ang mga tao ng may pag-asa. At sa wakas, lumitaw siya. Nang ang larawan na inilalarawan ko lang sa screen ay maging realidad, nawalan ako ng hininga. Hala, si Aling Hana nga talaga. Kahit mas halata ang mga hirap ng buhay sa kanyang mukha kaysa dati, malinaw na siya ang taong inilihim ko sa aking puso. Ngunit si Aling Hana ay lumabas, iniisip na makikipagkita siya sa isang lalaking kasing edad niya. Sinusuri niya ang kanyang cellphone sa lugar ng tagpuan at bumulong, bakit hindi pa siya dumarating? Nagtago ako at hinayaan lang na tangayin ako ng hangin. Mabilis na tumibok ang aking puso at nanginginig ang buong katawan ko. Wala akong lakas ng loob na lumapit. Ilang sandali pagkaraan, habang si Aling Hana ay tila pagod na sa paghihintay at akmang aalis, tinawag ko siya sa nanginginig na boses. Ah, sandali lang po. Sa sandaling lumingon si Aling Hana sa gulat at nagkatinginan kami, doon nagsimula ang isang bagong kabanata sa aking buhay. Tiningnan niya ako ng nagulat, pagkatapos ay bahagyang umiling. Ikaw ba si Junjun? Tama ka, ikaw si Junjun, ang kaibigan ni Doy. Sa sandaling iyon, nanigas ang buong katawan ko. Pinagpawisan ako ng malamig, iniisip kong nalaman niya ang aking pagkakakilanlan. Ngunit sa kabutihang palad, masaya siya, tila isang simpleng pagkakataon lang na nakita niya ang dating kaibigan ng kanyang kapatid. Ah, opo. Ako po si Junjun. Hindi ko po inakala na magkikita tayo rito. Pilit kong nilunok ang aking laway at ngumiti, ngunit nanginginig ang aking boses. Nga, ang liit talaga ng mundo. May kailangan ka rin pala sa lugar na ito. Dali-dali kong sinabi, sa totoo lang, may lakad ako kasama ang kaibigan ko, pero biglang na-cancel, kaya't iniisip ko kung anong gagawin. Kung ayos lang po sa iyo, gusto niyo po bang magkape? Sayang naman po kung papaalisin ko kayo ng walang paalam matapos ang matagal na panahon. Nag-atubili si Aling Hana sandali pagkatapos ay ngumiti. Sige, total, nasira na rin naman ang lakad ko, magkape na lang tayo. Sa sandaling iyon, muling nagsimulang tumibok ang aking puso. Sa wakas, nagkaroon ako ng pagkakataon na makasama siya ng mag-isa. Ngunit pagpasok namin sa coffee shop at umupo, namayani ang awkward na katahimikan. Wala akong masabi, nilalaro ko lang ang baso. Nagsimulang magsalita si Aling Hana. Napakatalino mo na. Dati, isang maliit na bata ka lang na tumatakbo kasama si Doy, pero ngayon, malaki ka na. Ang bilis talaga ng panahon. Opo, malapit na rin po akong magmilitary.
Ah, ganoon ba? Normal lang iyan para sa lalaki. Mahirap pero isipin mo na lang na karanasan. Sa pagdinig ko sa kanyang boses, kakaibang uminit at kumabog ang aking puso. Ang boses na narinig ko sa sala noong bata pa ako, ang kanyang malambing na pananalita habang nagbibigay ng prutas, ganoon pa rin siya. Nag-aalala ako at tiningnan siya, pagkatapos ay agad kong iniiwas ang aking tingin. Ngunit malambing na ngumiti si Aling Hana at inalok ako ng kape. Ikaw talaga. Nakakatuwa na ganoon ka nakalaki at nakaupo sa harapan ko. Pinigilan ko ang tibok ng aking puso at sumagot, ako rin, hindi ko po inakala na makikita ko kayo ng ganito. Magiging napaka-espesyal na araw ito para sa akin. Ang mga salitang iyon ay hindi ganap na nagbubunyag ng aking damdamin at hindi rin naman itinago. Ngunit nanginginig na ang aking tingin at siya naman ay tila hindi napapansin, tumango lang sa kanyang mainit na tingin. Pagkatapos ng halos isang oras na pag-uusap sa coffee shop, lalong lumaki ang aking pagkadismaya. Isang kaba ang bumalot sa akin na kung maghihiwalay kami ngayon, baka wala na akong pagkakataon. Nagkalakas loob ako at nagsalita. Sa totoo lang, ngayong weekend na po ang huli kong weekend bago ako magmilitary. Pwede niyo po ba akong ilibre ng inuman? Gusto ko po sanang gumawa ng isang magandang alaala bago ako umalis. Sa simula, tiningnan ako ni Aling Hana nang nagulat, pagkatapos ay malambing siyang ngumiti. Sige, kaibigan ka naman ng kapatid ko, hindi ba kita ililibre? Okay lang iyon. Ganoon, nagtungo kami sa isang lumang bar sa malapit. Umupo kami sa isang maliit na mesa at nagpalitan ng baso ng soju, at lalong lumapit ang atmosphere. Noong bata pa, sinusundan mo lang ang likod ni Doy, pero ngayon, nakaupo ka na sa harap ko at umiinom. Ang bilis talaga ng panahon. Dahil po sa inyo, marami po akong magagandang alaala noong bata pa ako. Anong nagawa ko? Puro bigay lang ako ng prutas at pagkain. Inubos ko ang baso at naramdaman ko na bumubulwak ang damdamin na hindi ko masabi. Pakiramdam ko ay hindi ko na maitatago pa ang katotohanan na sa lahat ng mga alaala na iyon, palagi ko siyang tinitingnan sa isang espesyal na paraan. Nang umakyat ang alak sa ulo, sa huli ay nabuksan ang aking bibig. Sa totoo lang, ako po ang taong nakatakda niyong makita sa api ngayon. Sa sandaling iyon, nanigas ang mukha ni Aling Hana at tiningnan ako ng matalim na may halong kawalan ng tiwala at galit. Ano? Junjun, anong sinasabi mo? Ako. Ikaw ang nakipag-appointment sa akin. Opo, tama po. Nag-sign up po ako sa API, iniisip na baka muli kaming magkita. Matagal na po kasi kitang gusto simula pa noong bata pa ako.
Pagkatapos ng aking salita, agad siyang tumayo. Naglalaro ka ba? Sa ate ng kaibigan mo, ginagawa mo iyan. Dapat magsalita ka ng matino. Dali-dali kong inabot ang aking kamay at hinawakan siya. Pasensya na po talaga sa paggulat sa inyo. Ngunit totoo po ang aking nararamdaman simula pa noong bata pa ako. Ngayon po, bago ako magmilitary, gusto ko po sanang ipahayag ang aking damdamin sa huling pagkakataon. Pwede niyo po ba akong pakinggan kahit ngayon lang? Matagal na tiningnan ako ni Aling Hana, pagkatapos ay nagbuntong hininga at muling umupo. At tumalikod siya at tahimik na muling pinuno ang baso. Dahil siguro sa alak, bahagyang lumuwag ang kanyang ekspresyon, ngunit nararamdaman ko pa rin ang komplikadong damdamin. Ilang beses na nagpalitan ang mga baso at kakaibang lumalim ang atmosphere. Sa huli, ipinagtapat ko ang aking damdamin sa nanginginig na boses. Sa totoo lang, simula pa noong bata pa ako, kakaiba ang aking pagtingin sa iyo. Hindi ka lang simpleng ate ng kaibigan, kundi palagi kang espesyal sa aking mga mata. Sa aking pagtatapat, matagal na natahimik si Aling Hana. Nilalaro lang niya ang baso, pagkatapos ay nagbuntong hininga. Sa totoo lang, nagulat ako sa sinabi mo. Pero kakaiba, hindi naman mukhang laro ang iyong tingin. Ayaw ko nang magtago pa. Kung hindi ko sasabihin ngayon, pagsisisihan ko habang buhay. Iyon lang po ang totoo kong nararamdaman. Ang bar ay puno ng amoy ng soju at tawanan ng mga tao, ngunit ang aming dalawa ay tila nasa ibang mundo. Inubos ni Aling Hana ang baso at tumayo, nagtungo sa banyo. At nang bumalik, dahil siguro sa alak, naumpog siya at halos matumba. Dali-dali akong tumakbo at hinawakan siya. Ayos lang po ba kayo? Habang nakasandal siya sa aking braso, hinaplos niya ang aking braso gamit ang kanyang kamay. At bumulong siya sa boses na tila nalasing. Pero, bakit ang tigas mo? Sa mga salitang iyon, pakiramdam ko ay sasabog ang aking puso. Ang damdamin na matagal kong pinigilan ay tila sabay-sabay na lalabas. Paglabas namin sa bar, tahimik kaming naglakad. Sa lamig ng gabi, ang loob ko ay nag-aalab na parang apoy. Dahan-dahan siyang lumapit sa akin, pagkatapos ay umiwas sa tingin at tahimik na nagsalita. Gusto mo bang uminom pa sa isang tahimik na lugar? Wala akong nasagot at tumango lang. Ganoon, bumili kami ng beer at pulutan sa convenience store at nagtungo sa ilalim ng isang madilim na ilaw ng motel sign. Sa sandaling sumara ang pinto ng motel, halos pumutok ang aking puso. Ang hangin sa kwarto ay kakaiba ngunit pamilyar sa tensyon. Inilagay namin ang beer at pulutan sa isang maliit na mesa at umupo, magkaharap, ngunit hindi kami magkatinginan sa mata ng diretsyo. Hindi ko talaga inakala na makakasama kita sa ganitong sitwasyon ngayong araw, sabi ni Aling Hana habang pinupuno ang baso, nahihiya siyang ngumiti. Ang kanyang boses ay may halong kalituhan at kilig. Ako rin po. Pero pakiramdam ko, hindi lang ito simpleng pagkakataon.
Nang magkatugtog ang aming baso at uminom pa kami, nalaman ko na hindi ko na maitatago pa. Nagbigay ng lakas ng loob ang alak, at sa huli, lumabas ang mga salitang iyon sa aking bibig. Sa totoo lang, wala pa po akong karanasan. Virgin pa po ako. Sa sandaling iyon, nanlaki ang mga mata ni Aling Hana at huminto ang baso na hawak niya. Ano? Hindi ka nagbibiro, di ba? Opo, seryoso po ako. Kaya po, mas espesyal sa akin ngayon. Sandali kaming natahimik. Naririnig pa nga ang tunog ng segundo ng orasan sa kwarto. Pagkatapos, dahan-dahang lumapit si Aling Hana sa akin. Lumapit ang kanyang mukha at dumapo ang kanyang hininga sa akin. At mahinang bumulong siya. Okay lang ba sa iyo kung ako, na isang matandang babae, ang una mong karanasan? Sa sandaling iyon, mabilis na tumibok ang aking puso at nawalan ako ng ulirat. Walang lumabas na salita, ngunit ang aking tingin ay sumasagot na ng lahat. Ibinaba ni Aling Hana ang baso at mahigpit na hinawakan ang aking kamay. Mainit at basa ang kanyang haplos na bumalot sa buong katawan ko. Nanginginig ang aking kamay habang niyayakap ko ang kanyang balikat, at ang distansya naming dalawa ay naging sobrang lapit na hindi na kayang paliitin pa. Nang magkadikit ang kanyang mga labi sa aking labi, at maghalo ang aming mga dila, sa sandaling iyon, nawala ang mundo. Higit pa sa takot na tumawid sa ipinagbabawal na linya, ang matinding damdamin na ito ay ang sandali na matagal ko nang hinintay sa buong buhay ko. Ito ay ganap na bumalot sa akin. Mula ng gabing iyon, hindi na bumalik sa dati ang aming relasyon. Sa sandaling tumawid kami sa linya, natural lang na nagpatuloy ang lahat. Araw-araw, hinahanap ko siya bago ako magserbisyo sa militar, at si Aling Hana naman ay hindi ako itinulak. Sa halip, tila lalo pa siyang nahulog. Salamat sa paglabas mo ngayon. Ako ang dapat magpasalamat. Dahil aalis na ako, mas lalong nalulungkot ako bawat araw. Namuhay kami ng parang ordinaryong tao sa araw, ngunit pagdating ng gabi, palihim kaming nagkikita at niyayakap ang isa't isa. Kahit maikli ang oras, naging pinakamainit at pinakamatapat na magkasintahan kami. Ngunit hindi lang kaligayahan ang naroon. Isang araw, nang lumabas kami sa motel, muntik na kaming mahuli ng mga kaibigan ni Doy na nagkataong dumadaan. Sa sandaling iyon, pakiramdam ko ay nawalan ako ng hininga. Likas akong tumalikod at tinakpan ang aking mukha, ngunit mabilis na tumibok ang aking puso. Muntik na. Anong gagawin natin kung nahuli tayo? Bulong ko, ngunit hinawakan ni Aling Hana ang aking kamay at sinabi, huwag kang mag-alala. Wala namang nangyari, di ba? Pero kailangan nating maging mas maingat sa hinaharap. Sa sandaling iyon, napagtanto ko kung gaano kapanganib ang ginagawa namin. Ngunit sa kabila nito, hindi kami makahinto. Sa halip, tila lalong pinagbubuklod kami ng ipinagbabawal na panganib.
Isang araw, ako ang unang nagsalita. Natatakot ako na baka magbago ang isip mo kapag ako ay nasa militar. Niyakap ni Aling Hana ang aking mga kamay at umiling. Huwag kang mag-alala. Hihintayin kita hanggang sa bumalik ka. Dahil ngayon, seryoso na rin ako tulad mo. Ang kanyang tingin ay matatag. Nang araw na iyon, sa unang pagkakataon, naramdaman ko na ang kanyang puso ay mabigat at seryoso din tulad ng sa akin. Ganoon, nagpatuloy kami sa isang maikli ngunit matinding panahon. Habang lumilipas ang mga araw, lalong lumapit ang petsa at lumalim ang anino ng paghihiwalay. Ngunit kumbinsido ako na ang pag-ibig na ito ay hindi simpleng pagnanasa, kundi sinseridad. Nang huling araw bago ang aking pag-i-enlist, inaya ko si Aling Hana. Magkatabi kaming nakaupo sa isang lumang bangko sa parke, hawak ang mga kamay ng isa't isa ng walang imik. Habang nasa militar ako, baka hindi ako makakontak ng madalas. Hihintayin mo pa rin ako, di ba? Nang nagtatanong ako sa nanginginig na boses, ngumiti si Aling Hana at mas mahigpit na hinawakan ang aking kamay. Kung babalik ka lang, hihintayin kita kahit saan. Nang gabing iyon, matagal kaming nagkatinginan ng walang imik. Mabigat ang aming puso, ngunit malinaw ang aming pangako sa isa't isa. Ganoon ang lumipas ang panahon at dumating ang araw ng aking pagtatapos sa serbisyo. Malayo, sa harap ng gate, naghihintay si Aling Hana, kumakaway. May luha sa kanyang mga mata. Ngunit hindi nagbago ang kanyang ngiti. Tumakbo ako at niyakap siya. Talaga po, hinintay niyo ako. Pinangako ko, di ba? Hindi ako nagsisinungaling. Pagkatapos ng serbisyo, lalong lumalim ang aming relasyon. Ngunit hindi kami maganda sa paningin ng mundo. Dahil sa malaking agwat ng edad, dahil sa pagiging diborsyada, kailangan naming tiisin ang maraming batikos at masamang tingin. Ngunit sa kabila nito, lalo kaming naging matatag. Ano man ang sabihin ng mga tao, kami ang namumuhay sa aming buhay. Tumango ako sa mga salita ni Aling Hana. Sa sandaling iyon, hindi na ako nag-alinlangan pa. Nagsimula kaming mamuhay bilang magkasintahan at magkasama, matatag na nilalabag ang pagtutol ng mundo. Lumipas ang mga taon, at ngayon, lagpas na ako sa mid-negatibo 40 at si Aling Hana naman ay malapit ng mag-negatibo 60. Ngunit kaming dalawa ay, tuwing nagkikita, naaalala pa rin namin ang kilig ng aming kabataan. Araw-araw, sabay kaming pumupunta sa palengke at namimili, at sa gabi naman, hawak kamay kaming naglalakad sa aming kapitbahayan. Mayroong nagbubulungan, ngunit ngayon, hindi na namin ito pinapansin. Dahil sa amin, ang isa't isa ang lahat.
Minsan, pakiramdam ko, para ka pa ring batang high school, sabi ni Aling Hana na nakangiti, at pabiro akong sumasagot, para sa akin, ikaw pa rin ang pinakamagandang babae sa mundo. Namula ang kanyang mukha at umiling, at sa tanawing iyon, kumakabog pa rin ang aking puso. Pinatunayan namin sa aming buhay na ang edad ay numero lamang, at walang anumang pader ang makakapigil sa pag-ibig. Mga kaibigan, isa lang ang gusto kong iparating sa inyo sa kwentong ito. Sa pag-ibig, ang edad, kondisyon, at pananaw ng mundo ay walang saysay. Kung may sinseridad, gaano man kalaki ang pagsubok at paghihirap, sa huli ay mananatili ang pag-ibig na iyon, at tiyak na mananatili ito sa ating tabi. Sana ay matagpuan niyo rin ang tunay na pag-ibig na hindi mag-aalangan, gaano man karaming pagsubok at sakit ang dumating. Dahil ang pag-ibig na iyon ang magiging pinakamahalagang regalo na makakasama ninyo hanggang sa huling sandali ng inyong buhay. Salamat sa panonood.